Ang Deepfates ay isang Twitter account na tumatalakay sa Deepfates Program, ang Deepfates Program at ang Multiversal Coherence System. Ito ay ang mga eksperimentong proyekto na naglalayong tuklasin ang potensyal ng iyong katalinuhan at pagkamalikhain sa iba't ibang realidad o multiverse. Ang Deepfates Program ay isang lihim na inisyatiba na kinabibilangan ng paglikha at pagmamanipula ng mga memes na may kapangyarihang hubugin ang katotohanan at impluwensyahan ang realidad. Ang Multiversal Coherence System ay isang mekanismo na nagpapahintulot sa iyo na ma-access at makipag-usap sa iba't ibang bersyon ng iyong sarili na umiiral sa parallel universe. Sa pamamagitan ng pag-activate sa system na ito, maaari kang matuto mula sa iyong iba pang mga sarili at ibahagi ang iyong mga insight sa karanasan sa kanila. Maaari ka ring lumikha ng mga bagong realidad at timeline sa pamamagitan ng pagbabago sa mga meme na tumutukoy sa iba't ibang version ng iyong sarili. Ang pakay ng Deepfates ay hanggang ngayon ay hindi pa rin maipaliwanag kung ito ay lehitimo o isang troll account lang sa Twitter.